Pinalalagay ng Senado sa Witness Protection Program ang kasambahay mula Occidental Mindoro na inabuso at binugbog ng kanyang mga amo. Pati testigo sa kaso, pinapoprotektahan na rin matapos muntikang mapatay. Nasa frontline na balitang yan si Camille Samonte.
Riding in tandem
Pinagbabaril ng hindi pa nakikilalang suspek ang isa sa mga tumatayong testigo sa kaso ni Elvie Vergara, ang kasambahay na inabuso at nabulag pa umano mula sa pangmamaltrato ng kanyang mga amo. Ang nasabing testigo ay si J.R. Suarez o alias Dodong na dating katrabaho ni Vergara. Pinasok daw ng gunman ang tinutuluyan ni Dodong sa Occidental Mindoro pero swerte siyang nakailag at nakatakbo.
Sa revelation po ng biktima ay lalaki po yung suspect at nag-iisa lang. At sinipa di umano po yung pintuan, then binaril po siya.
ng kanyang
Nangangamba na rin para sa kanilang seguridad ang mga bagong amo ni Suarez. May mga umaaligid daw kasi sa bahay ng mga ito bago ang tangkang pamamaril sa witness. Kabilang yan sa tinalakay kanina sa plenaryo.
Tinakasan ni Dodong ang pamilya.
Sana po ay maging mas gigil tayo sa issue na ito sapagkat pagka ang ating mga kasambahay ay namamaltrato sa ibang bansa, tayo po ay nagpapakita talaga na tayo po'y gigil. Pero sa usapin na ito, dapat po mas gigil tayo sapagkat nandito mismo sa bayan natin.
Maliit na bagay kung tutuusin ang pagbibigay seguridad sa kanilang kaligtasan kung ang kapalit naman ito ay ang paglalahad ng katotohanan laban sa mga lumalapastangan sa ating mga umiiral na batas.
Dahil sa pamamaril kay Suarez at umano'y pananakot sa kanyang bagong amo, minungkahi ng mga senador na ipasok sa Witness Protection Program ang biktima at mga testigo sa kaso. Sa ngayon, iniimbestigahan pa kung sino ang nasa likod ng pamamaril. Posible raw may koneksyon sa investigasyon kay Vergara ang pamamaril sa testigo.
Tinakasan ni Dodong.
Baka may connection po. Kasi nga, kung talagang sasadyain mo siyang pupuntahan, mas malayo po sa bayan itong lugar ng kinaroroonan niya.
Nasa 20 kilometro ang layo ng pinakamalapit na istasyon ng pulis sa bahay ng biktima. Bakas pa rin umano ang trauma kay Suarez na nasa pangangalaga na ngayon ng PNP-CIDG. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.